Yun mga travel, pupunta na tayo, papasok na tayo sa trabaho natin sa Malate. Yan, dito tayo kumain kay Diwata. Ay. Ano, nahirapan na yung motor ko ah. Nahirapan. Huwag na, dito na tayo, diretso. Kaya tayo mag ano. Mayang gabi na lang. Dito tayo, nagbanking-banking muna tayo sa tanghaling to. Busog na busog ako mga travel, grabe. Ah, tatlong kanin. Tatlong kanin ako kay Diwata. Busog na naman. Katapos mag ano, file sa Pag-ibig, kain muna kay Diwata. Ngayon, papasok na tayo sa ating trabaho. three to twelve tayo mga travel. Bahala na. Maniga ang mata unya. Buntag na mauli. Para lang ma ano, at least nakakuha na siya ng ano, ng mga ano niya, I D. Saan papunta yun? Ah, doon din yan. Sa dagat. Yeah.
Ang sweet. Ang sweet, delicious. Saan? Ano yan?
Yun mga ka-travel, dito na tayo sa Malate. Malate, San Andres, Malate. Ayan, bigla-bigla yung pagsasalita natin ah. three to twelve tayo ngayon mga ka-travel. Sino kaya yung madadatnan natin dyan mga kasamahan natin? Marami kaya? Para masaya tayo mamaya. Yan ah. Daming tao. Ngayon, ang problema natin, parking. Doon tayo.
Stress ka rin? Kailangan ayaw mo.
Wala eh. Kainan na, kainan na.